Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, tayo po ngayon ay nandirito sa bilihan po ng mga power tools at saka ng mga hand tools na inyo pong kakailanganin sa inyong construction project. Sa video pong ito, amin pong ipapakita sa inyo kung saan kayo makakabili ng mura at dekalidad ng mga power tools na inyo pong kakailanganin sa inyong mga construction project. Samahan niyo po kami sa video pong ito upang maituro po namin at the same time mabigyan po namin kayo ng guide kung paano kayo makaka-order ng mga power tools na inyo pong kakailanganin. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. Ito po ngayon, ito po yung mga binili natin, no? Kasi sa project po natin, mangangailangan tayo ng bago nating cut off machine. At the same time, meron din po tayong Bosch na grinder. So, itong pinupuntahan po namin na to, actually matagal na po namin tong suki sa pagbili ng aming mga tools doon sa kabilang branch, no? Pero ngayon, pumunta po tayo ngayon dito sa kanilang head office para doon mismo bumili at makapili po ng ating tools na kakailanganin sa construction project. Bali, para lang kayo magkaroon ng idea, ito po yung kanilang head office, ito po yung kanilang showroom. Yung mga available po na product nila po ngayon ay nandito. At the same time, dito rin po sa part na to, dito tinatanggap yung mga online delivery. So, kung kayo po ay mag-i-inquire sa Lazada at sa Shopee, bali sila ma'am po ang tawag nito, mag-aasikaso sa inyo, mag-a-assist sa inyo, no? So, sa kanilang online shop, sa website ng Giga, bali sasabihin ko na nga rin po pala, no? Ang shop nga po pala na ito, ang pangalan ay Giga Tools. So, pag nag-check po kayo sa FB at saka sa Shopee at saka sa Lazada, so ma-search nyo po yung kanilang pangalan, no? Giga Tools. Tapos sa address po nila, kung gusto nyo po na mag-visit sa kanilang office, bali ito po ay makikita sa E. Rodriguez, no? Katapat po sila ng PT station, ng gasoline station. Kung kayo po ay manggagaling sa Cubao, bago po kayo makarating sa Welcome Rotonda ay dadaanan nyo na po itong PT station. Katapat po sila nung Dagohoy Hotel, no? Dito po sila sa may E. Rodriguez, Barangay Galas, Quezon City po, no? So, Eto, kaya dito po kasi kami bumili, no? Dito po, mas mababa po ang presyo nila compare sa mall. At the same time po, all original po. Kasi sa ngayon po, marami na pong lumalabas na mga na nagsasabing mura, pero hindi naman po original, no? Ang nangyayari po nun, hindi po nakakatipid. Dahil mabilis nga po masira yung mga gamit. Ang nangyari, paulit-ulit lang ang pagbili, lumalaki lang po ang gastos. At dito nga po pala, sa part na to, no? Alam nyo naman po na tayo po ay isa sa mga content creator ni Bosch. So, ito po ay official distributor ng Bosch. So, yung mga boss natin dyan, actually may event nga tayo this coming bare months, no, kay Bosch. So, ito po yung kanilang product dito, available din po siya, no? Ito po yung mga product po nila dito. Kung ano po yung product na ipinakita doon sa event na pinuntahan natin nung nakaraan, dito po available din po sa kanila. So ito po, Bosch product. Kaya po ang pinili natin ay Bosch product, no? Kasi yung mga gamit natin doon sa kabilang mga project, no, pinagamit sa atin ay Bosch. So ito po, although may iba naman pong mga product na nandirito, no? Meron po silang Stanley, dewalt, and then Makita, no? Kami naman po ay wala naman po kaming preferred na mga brand, no? Kung ano po ang inyong magustuhan. Pero sa amin, sa akin po, on my own experience, ang ginagamit ko pong mga tools ay Bosch. So ito po, Bosch po yan. So ito pa po yung mga gamit ni Bosch. Yan. Tapos kung kayo po ay mag-online, no, makikita nyo po lahat ng product nila ay nandoon sa website ng Giga Tools, no? I-check nyo po sa Google or i-check nyo po sa FB. I-check nyo rin po siya sa Lazada and sa Shopee. So, as of now, ito pa lang po. Pero meron din po silang branch na yung una po naming pinuntahan ay nasa Maynila po, no? Pero sa ngayon, dito po ako pumunta sa head office nila dito sa may E. Rodriguez. So, ito po, bali ginagawa na po nila ma'am yung ating OR. Disclaimer po, ang video pong ito ay hindi sponsored, no? Gusto lang po namin kayo mabigyan ng idea dun sa mga nagnanais na mag-invest ng kanilang mga tools, no? Sa panahon po ngayon, kailangan ang mabili po natin ay magandang klase ng tools, at the same time po yung original, para po unang-una yung warranty, no? Yung warranty, tapos mabilis po na yung inyong tools kung magkaroon ng problema ay maayos agad, mapapalitan. Tapos sulit po yung inyong pagbili ng inyong mga tools. So Ito po, sa mga naghahanap pa po ng kung saan sila makakabili ng mga original at saka mga mababang presyo ng mga tools, mga powertools, handtools na inyo pong kakailanganin. Ito po si sir, niready na po yung aming resibo. Tapos, magte-testing ba tayo, sir?
Opo.
Oh, so, iti-testing namin yung tools. So, dito po, bago po i-pull out yung tools, no, iti-testing nyo po muna. At the same, eto po pala, kung kayo po pala ay mag-order online, nagdi-deliver din po sila, no? Kaya lang po, yung shipping fee ay kayo na po ang mag-aano nun, kayo na po ang magbabayad nun. Bali, sila lang po ang magbubook, tapos babayaran nyo yung shipping fee. So, ipaprocess na po yun. I-deliver sa inyo. Kung ngayong araw nyo binili, ngayong araw din po i-deliver. So, ititesting namin nila, sir, yung tools namin.
Kaya lang sa labas, sir. Dito po sa gilid.
So, ito yung resibo namin, ha.
Alam, meron. Pero hindi ko
So, ngayon, okay naman po yung ating tools na nabili. Ang next step na gagawin po natin ay papadeliver na po natin yan sa site, no? Magpapabook po tayo sa rider para doon na lang natin sa site siya anuhin para mas convenient sa atin, hindi na po tayo magdadala niya, no? Kung kayo din po ay gusto nyo magpa-deliver po, no? Pwede po kayong mag-inquire kay Giga Tools, no? Para ihahatid din po sa inyo yung inyong mga nabibiling mga tools. So ayan, inaano na po ni sir, no? Pinapak na po. Sir, pwede po ba na ano, ipasok na lang to sa loob? Di ba kasya? Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon. At sa mga kapatid pa po natin na naghahanap ng mga dekalidad, original at mga murang mga powertools na inyo pong kakailanganin sa inyong mga construction project. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.